So ayan guys, for this video, ayan, so samahan nyo ako. Pupunta tayo sa isang uh, lagoon, no? So bagong uh, discover lang po ito at uh, susubukan natin uh, puntahan. Pero madilim daw yung uh, lagoon na ito guys, ano, dahil wala pang uh, ilaw. So yun guys, so thank you, thank you so much sa mga uh, masugid kong uh, followers, no? Pa like and share po ng ating uh, videos para lagi kayong updated sa ating uh, mga videos na i-upload. Ayan, sa mga mga gagandang uh, tanawin dito sa amin sa Palawan. Ayan. So welcome na welcome ho kayo. So yun guys, yung uh, dagat. Ayan, sobrang uh, linaw. So yun guys, let's go. So yun guys, yung uh, pinuntahan natin kanina ng uh, Secret Lagoon, ano? Doon siya sa loob, sa unahan pa ng uh, bato na yan. So yung pupuntahan naman natin ngayon ay dito sa ano. Ah, yan. So yun guys, yung uh, daanan. Ayan, kahit ano. So dito tayo dadaan sa hagdan na to guys. Ayan, dito sa loob to guys. So maliit lang yung ano. Pero kailangan natin ano dito guys, kailangan natin uh, kailangan natin uh, ayan. Dito tayo dadaan guys. Kailangan natin uh, magpailaw ng uh, cellphone. So yan, ito guys yung uh, daanan. Talagang sobrang secret na lagoon to ito.
Hindi pa talaga ang buhat ng Diyos.
So ayan guys, madilim dito sa ano.
Bastang
Akong taisip niya may sulod kayo na.
mungkin ito iba.
Masanay. Lusod na to, minang lubutan na.
Ito, pambihira talaga ang pan. Pakon mo, pan mo na ng mga bato na.
Sulod niya niya yun.
Ibang klase mo, Diyos ay Jerry Craft. Riprap na lang, Jerry Craft.
Bukan dat, tidan.
Umayos na tatanturon.
Semento.
Ay, simento, ay simento ron. Di simento ni doro lang.
Bukan.
Magkan.
Plastic.
So, yun guys, dito tayo sa loob.
Bolo ka di ni.
Stalagmite.
Semento ni magka lagi.
Naglagang ka mo?
Dano.
Si, sinong ang vlogger ara kasulod.
Vlogger ara kasunod ah. Pambihira talaga ang buhat ng Diyos. Ganda na.
Habon, dilim gali ano.
Pero pag may light siya, magkaroon do light ng ano, light.
Diran, tinlo.
May dyan dyan dyan, order dan light na mababaw.
Pambihira talaga.
Ay, manda.
Mm. Tinlo.
Pamagabot ka ng light. Pwede ng parigusan.
Hmm, pinaparigosan na dyan.
So, yun guys.
Ano ba yan? Tubig ada kalusot ah?
Ilang?
Baba no. Luso nga.
Kabidyo dan?
Mm-mm. Yan, masanag tanaw si Bea Madalom.
Kinilusot ano?
O si Bea Madalom, masagasa nagtanaw ay. So, yun guys, bababa tayo. Yan. So, malalim talaga.
Kaya na ito, tinlo masana.
Jadi kaya sa, sa lugar nga dyan, matino midara kan chicks.
Pwede yung magpadilim-dilim, di ba?
<laughs> Hindi rin kailangan padalim-dalim.
Ay, mga let, chip na let.
Kapung ya, ga kapu-kapu sa mga likod.
Aratan, chip na mga bata di ba?
So yun guys, ito yung ano. Ay, mas matinlo dyan sa duto.
Oo. Oh, hindi nga nita ng mga bata dyan.
Malapad.
Oo.
Ito, hindi pwede mga bata dito eh.
Maraming ang tubig niya siguro, dagat.
Ay, maramig. Maramig yan.
So yun guys, ayan. So ito yung uh, view dito sa loob, sobrang uh, ganda.
Hindi na mga
So dito nyo lang yan makikita sa amin sa Palawan. So yun guys, ayan. So thank you, thank you so much sa ano, sa panonood.